Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Golden Age sa Estados Unidos. Simula na umano kasunod ng pagbabalik ni Donald Trump sa White House. Malaking pagbabago asahan daw sa kanyang termino.
Vice President Sara naman umaasa na magtutulungan ang Pilipinas at China na solusyonan ang mga hamon na kinahaharap ng dalawang bansa.
Senador nanawagan sa Kongreso na huwag magpabudol sa panukalang isinusulong para sa Anti-Pregnancy Bill.
Lengguwaheng ginamit para ho sa panukalang batas hinggil sa Comprehensive Sexuality Education, hindi raw ho katanggap-tanggap ayon yan sa isang kongresista.
Ang P N P naman mas paigtingin ang kampanya laban sa guns, goons at gold na sinamahan pa ng fake news habang papalapit ang eleksyon.
N B I at A F P naman kinumpirmang naipadala na sa mga kasabwat ng nasa koteng Chinese at Pinoy ang impormasyong nakuha umano sa pangiespiya sa Pilipinas.
At isang ina na naputulan po ng paa, natulungan ng Brigada News F M Palawan at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita. Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Martes mga kabrigada, January twenty-one, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, binigyan diin ni U S President Donald Trump na magsisimula na ang Golden Age ngayon sa Estados Unidos sa kanyang pagbabalik sa White House. Sa kanyang talumpati, sinabi rin ho niya na ito na ang simula ng panunumbalik ng pag-unlad at respeto sa kanilang bansa, gayon din ang pagtiyak niya na uunahin ang kapakanan nito sa bawat araw ng kanyang termino. Samantala, iginiit naman ni Trump na sa kanyang administrasyon ay dalawang kasarian lamang ang kikilalanin, ang babae at lalaki. Sa kabila ho yan ng patuloy na pakipaglaban ng L G B T Q I A plus community para ho sa kanilang mga karapatan. Mababatid na si President Donald Trump ang ika forty-fifth at forty-seventh na Pangulo ng U S at siya rin ang naging pinakamatandang naging presidente sa edad na seventy-eight years old.
Brigada Balita Nationwide.
Si Vice President Sara Duterte naman umaasa raw na magtutulungan ang Pilipinas at China na solusyonan ang mga hamon na kinahaharap ng dalawang bansa. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Live Report.
Sa paggunita ng ikalimampung anibersaryo ng diplomatikong relasyon ng Pilipinas at China, nagpahayag si Vice President Sara Duterte ng pag-asa na magtutulungan ang dalawang bansa sa pagharap sa mga hamon na kanilang kinakaharap. Isa na nga rito ang sigalot sa West Philippine Sea, gaya ng patuloy na pananatili ng tinaguriang monster ship ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
Over five decades, our nations have sought to enrich our bilateral relations on the basis of sovereign equality, achieving milestones in various areas of cooperation.
Ayon kay V P Sara, ang taong twenty twenty-five ay makabuluhan dahil ito ang ikalimampung anibersaryo ng pagkakatatag ng diplomatikong relasyon ng dalawang bansa.
This year is especially meaningful as we celebrate the fiftieth anniversary of the establishment of diplomatic relations between the Philippines and China. As we honor this legacy, let us look ahead with hope and determination, working together to address common challenges and foster a harmonious and prosperous future for all.
Inihalintulad ni Duterte ang simbolismo ng Chinese zodiac sign na Year of the Wood Snake para sa twenty twenty-five na naglalarawan ng karunungan, katatagan at kakayahang umangkop. Bukod kay Vice President Sara Duterte, hiling din ni Chinese Ambassador to the Philippines Huang Xilian ang mas malakas at mas matatag na pagkakaibigan ng China at Pilipinas na inukit na raw ng kasaysayan.
I look forward to seeing both sides remain committed to the original aspiration, answer to the call of our two people, and work together to promote the bilateral ties so as to bring even greater benefits to the one point five billion people of our two countries together.
In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Matapos namang magkomento ng Pangulo hinggil ho sa isinusulong na panukalang batas na naglalayong labanan ang maagang pagbubuntis, isang senador may panawagan sa mga kasamahan niyang mambabatas. Alamin natin ang panawagang ito. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng pasasalamat si Senador Joel Villanueva kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior kasunod nga ng naging pagtutol nito sa itinutulak na panukalang batas hinggil sa Prevention of Adolescents Pregnancy Act of twenty twenty-four. Ayon kay Villanueva, bagamat batid niyang may pagtaas ng kaso ng teenage pregnancy sa bansa, ay hindi pa rin ito rason para gamitin ang inosenteng utak ng mga bata.
Let us also be reminded of the importance of families as stated in our Constitution, which recognizes the natural and primary right and duty of parents to rear their children.
Kasunod nito, mayroong iniwang panawagan ng senador sa kanyang mga kasamahang mambabatas. Samantala, agad namang nilinaw ng senadora ang lamanin ng panukalang batas na kanyang itinutulak.
Mister President, with all due respect, maliwanag na wala po sa bill kahit ang salita na masturbation. Wala din po yung try different sexualities. C S E contains the very same things you support.
Dagdag pa niya, pareho lang sila ng layunin ng Pangulo na turuan ang mga bata ng anatomy at handa naman din umano siyang tanggapin ang pag-amyenda sa naturang panukalang batas. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Yun naman nga hong lengguwaheng ginamit para pa rin sa panukalang batas hinggil sa Comprehensive Sexuality Education. Hindi raw katanggap-tanggap ayon ho yan sa isang kongresista. Brigada Haji Camino, i-brigada mo.
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Committee on Basic Education and Culture Chairman Roman Romulo na posibleng maabuso ang vague o hindi malinaw na lengguwahe na nakapaloob sa panukalang Prevention of Adolescent Pregnancy Bill. Ayon kay Romulo, hindi katanggap-tanggap ang nakasaad sa panukala pati na sa Reproductive Health Law. Pero suportado nito ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos kaugnay sa umano'y woke ideas na ipinapasok sa education system. Lahat naman anya ay nais na magkaroon ng solusyon ang suliranin sa tumataas na kaso ng teenage pregnancy at iba pang issue hinggil sa reproductive system tulad ng H I V at AIDS. Inirekomenda ng kongresista na aralin muna ang pagpapatupad ng R H Law na sinasabing batayan ng Department of Education sa pagtuturo ng health education pati na sa kindergarten. Dapat din umanong pag-aralan ang lengguwahe na ginamit sa Adolescent Pregnancy Prevention Bill kung saan nakapaloob ang C S E. Sa darating na Lunes, ipagpapatuloy ng komite ang pagsuri sa inilabas na guidelines ng DepEd sa implementasyon ng Comprehensive Sexuality Education. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang uh, Child Rights Network of Philippines. Panawagan ngayong huwag i-veto ang bill na tutugon sa teen pregnancies. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok Ng isang child rights group si Pangulong Bongbong Marcos na huwag i-veto ang panukalang target maagapan ang maagang pagkabuntis ng mga teenagers. Iginiit ng Child Rights Network Philippines na dapat itong pag-aralang mabuti ng Pangulo. Ito ay matapos palagan ni Pangulong Marcos ang sinasabi niyang mga woke absurdities ng panukala. Ayon sa C R N, mas mainam kung ipaliliwanag ng presidente kung aling bahagi ng panukala ang questionable para sa kanya. Nanindigan ang mga ito na wala sa bill ang sinasabi niyang dahilan kung bakit ito dapat i-veto. Sa huli, umaasa umano ang grupo na hindi i-veto ang proposed bill na naglalayong makapagtapos ng pag-aaral ang mga teen parents, matulungan sila at ang kanilang mga anak sa pamamagitan ng health services at mabigyan ng age-appropriate at culturally sensitive information ang mga bata at kabataan para mapigilan ang teen pregnancy. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang P N P mas paigtingin daw ang kampanya laban sa tatlong mga G, itong guns, goons at gold, na ngayon ay may kasama pa raw fake news habang papalapit ang eleksyon. Brigada Kath Austria, i-Brigada Mo!
Brigada Live Report.
Mas paiigtingin pa ng pambansang pulisya ang kampanya nito laban sa guns, goons at gold o three Gs na sinamahan pa ng F of fake news. Sinabi ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil na habang papalapit ang one hundred days bago ang araw ng eleksyon, mas tututukan ng P N P ang three Gs and F upang masiguro na maayos, mapayapa at may kredibilidad na eleksyon. Ayon kay General Marbil, sakaling may pulis na mapapatunayang nagpapagamit sa politiko ay otomatikong hindi na ito mapopromote sa kanyang ranggo at posibleng madismiss pa sa serbisyo. Paliwanag nito, dapat manatiling apolitical at non-partisan ang buong hanay ng P N P.
Meron po kaming ginagawa one hundred days before election. Ang sabi ko nga, doon dating old school natin, no? three G's, guns, goons, and gold. Of course, kaya mo kontrolin yun eh. Kaya may dinagdag kami sa goons. Ang goons, sinama na namin yung mga pulis na magiging political. It will be part ng uh, mga goons yan. Pati yung mga military that will be supporting yung mga election. Ayun namin yan. So, three G's and one F. Guns, goods, and golds, and fake news po ang preparation po namin.
Samantala, makikipagpulong din ang P N P sa COMELEC upang maipatupad ng maayos ang kampanya laban naman sa fake news na ipakakalat ngayong panahon ng eleksyon.
Sa Facebook natin, kung mga false ang pinapalabas nila, destroying other, dapat meron kaming boundary. So, I, we need to come up with a better solution dito na we'll be proposing with COMELEC. So, dapat pag-usapan natin.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang pagbubukas ng Tesla Center sa Pilipinas, hakbang daw tungo sa mas environmental friendly system ng ating bansa. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagbubukas kahapon ng Tesla Center sa Bonifacio Global City sa Taguig. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na malaking hakbang ang pagpasok ng Tesla sa Pilipinas tungo sa mas makakalikasang sistema ng transportasyon. Isa rin anya itong pamamaraan upang mabawasan ang epekto ng climate change.
But that does not end there. We recognize that to combat this faceless enemy, or at least to mitigate its effects, we must be equally aggressive and swift in our actions. We also move for a sustainable development in our transport system by reducing carbon emissions in our vehicles. So today, we mark another significant step in our fight against climate change. While it is true that electrical vehicles, electric vehicles are currently seen as premium products, Tesla's entry into the Philippines marks signals much more than high-tech cars on the road. It is a step, a very significant step forward to our long-term transformation towards a more environmentally friendly transportation system.
Nauunawaan naman anya ng gobyerno na ang transition sa electric vehicles ay isang komplikadong proseso na nangangailangan ng malinaw, solidong commitment at konkretong aksyon upang maging praktikal, inclusive at impactful sa bawat Pilipino. Kaya naman tiniyak ni Pangulong Marcos na may nakalatag na mga programa ang pamahalaan tulad ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o ang TRAIN Act at Electric Vehicle Industry Development Act o EVIDA.
Under the Tax Reform for Acceleration and Inclusion, or, or TRAIN Act, excise taxes on battery electric vehicles have been removed, making these advanced technologies more competitive than other traditional options. The Electrical Vehicle Industry Development Act, or EVIDA, offers duty-free importation for charging stations, lower user fees for E V owners, and prioritized registration and traffic privileges.
Samantala, umaasa rin ang presidente na mapagpapasyahan ng Tesla na dito na rin mag-manufacture ng kanilang mga sasakyan sa Pilipinas. Maliban daw sa makakatulong ito sa environmental sustainability, makakadagdag rin daw ito sa workforce ng bansa.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Kinumpirma ng N B I, mga kabrigada, na naipadala na raw sa kasabwat ng isang Chinese ang mga impormasyong nakuha matapos nga raw ho itong pang-eespiya raw sa Pilipinas. Naaresto nga ho kahapon at ipinresenta ng N B I at A F P ang isang Chinese at dalawang Pinoy na kasabwat ho nito. Ito nga hong mga itong pang-espiya raw ay ginagawa raw sa mga EDCA sites. Sa ngayon, inaalam naman kung state-sanctioned ang naturang modus.
Brigada Balita Nationwide.
Personal na dinalaw ni Senador Bong Go ang mga biktima ng sunog sa Bacoor, Cavite upang ipakita ang kanyang malasakit at suporta sa mga pamilya ho na naapektuhan ho niyan. Kasama ho ilang mga miyembro ng kanyang team, nagbigay ho ang senador ng mga pagkain at iba pa hong mga ayuda para ho pansamantalang matulungan ang mga biktima. Sa huli, taos-pusong nagpasalamat ang senador sa lokal na pamahalaan ng Bacoor sa kanilang mabilis na aksyon at malasakit para ho sa kanilang mga nasasakupan.
Brigada Balita Nationwide.
Epektibo na nga ho kanina, mga kabrigada, ang taas presyo big time sa mga produktong petrolyo. Meron pong two pesos and seventy centavos na aumento sa kada litro ng diesel, one pesos and sixty-five sa kada litro ng gasolina, habang two pesos and fifty naman sa kada litro ng kerosene. Ito na ho, kabrigada, ikatlong linggong sunod na taas presyo sa produktong petrolyo. Ngayon twenty twenty-five, meron na pong itinaas na five pesos sa kada litro ng diesel.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ating health news, ang fiber ay isang mahalagang bahagi po ng dieta nating mga tao at tumutulong po yan sa pagpapabuti ng digestion at nagpapanatili pa ng tamang timbang. Ayon po sa mga eksperto, mahalaga po na mataas ang fiber content sa ating mga diet. Isa ho yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, lubos ang pasasalamat ni Ginang Rosalie Abis, singkwenta anyos at isang solo parent. Mula ho siya sa Barangay Santa Monica, Puerto Princesa City. Sa natanggap na tulong mula po sa Brigada News F M Palawan at sa One Tahanan Party List. Sinabi ho ni Ginang Rosalie ang kanyang kasiyahan ay lubos-lubos dahil sa katuparan ng kanyang hiling na matulungan sa pang-araw-araw na pangailangan. Ang mga tulong na natanggap niya ay kinabibilangan po ng mga pagkain, mga groceries, diaper at hygiene kits. Dagdag pa rito, nagpaabot din ang Brigada News F M ng cash donations mula ho sa mga listeners na nagbigay ho ng kanilang tulong sa sitwasyon ho ni Ginang Rosalie.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyo pong suporta para tayo ay makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbibigay donasyon na bilang mga Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Hatid po sa inyo mga kabrigada ng Standout E S four Multivitamin Capsule at ng Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax.
In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maligayang kaarawan po sa ating Brigada Group of Companies Vice Chairman, Madam Yelsi Yasay Katulpos. Mula po rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.